Ilulunsad na malawakang kilos protesta sa September 21, iginagalang ni Pangulong Bongbong Marcos. Karapatan daw yan ng taong bayan. Radyoman Chzianelle Salazar sa balita.
Nirerespeto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang karapatan ng taong bayan na magsagawa ng malawakang rally na itinakda ng iba't ibang grupo sa September 21, kasabay din ng anibersaryo ng deklarasyon ng martial law noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw ang paninindigan ng Pangulo na ang ganitong pagkilos ay bahagi ng demokrasya at karapatang magpahayag ng malayang saloobin. Ang mga kilos protesta rin naman anya ay laban sa korupsyon na nilalabanan din ng Pangulo, kaya pareho lamang ang nararamdaman at sentimiento ng mga ito. Sa kabila nito, umaasa naman ang palasyo na hindi sasakyan ng ilang grupo ang kilos protesta sa September 21 para maglunsad ng destabilisasyon.
The President will always respect this freedom of expression. So kung ano man po ang nararamdaman na sentimiento ng ating mga kababayan sa ngayon, yan po ay ginagalang ng Pangulo. Ang dasal lamang po natin, itong kanilang pagsisentimiento ay huwag sanang sakyan ng ibang mga tao na hindi maganda ang naisin para sa gobyerno, kundi mag-destabilize. So yan po ay sinusuporta naman din po ng Pangulo ang mga hinaing ng ating taong bayan dahil ito naman po ay laban sa korupsyon.
Layo ng September 21 rally na kalampagin ng gobyerno at igiit na papanagutin ang mga sangkot sa mga katiwalian sa pamahalaan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.